Ito meron. Good size na rin. Ayan o. May laman siya. Ito pa. Ayan o. Huli na. Kahit na agad yung buntot. Ayan o. Ito. Ayan o. Ayan. Guys, good morning. Mandaw tayo ngayon ng bulaso or mud lobster. Dahil may umorder sa atin kahapon. So hindi na lang ako nag-video kahapon dahil hapon na rin ako naglagay ng trap. Papandawin natin siya ngayon. Bali, ngayon na lang ulit may umorder sa atin ito. Kaya nagkabit tayo. Dito lang oh. So bali malaki pa yung high tide. At dito ko lang kinabit yung iba. Ito guys oh. Huli isa. Ayan oh. Palapit lang sila guys. So pag ganitong malaki yung high tide, ayan oh. So malaki ang chance na abot nila yung pinakang bahay ng mga lobster. Ito. Ayan oh. Ayan. So bali yung kinabit natin ay, kinabit ko kahapon ay 24 pieces. So yung iba nandun sa dulo. Ayun lang. Minsan pangit talaga yung pagpangit yung pagkalagay tapos madalian. Ayan. Bali, tinatakpan lang nila ng putik. So pandawin pa natin iba guys dun sa unahan. Ito yung iba guys oh.
Ayan na. May laman siya. So, bali ang bintahan nga pala dito ngayon ay 15 pesos ang isang piraso. Ito pa. Ayan o, huli na. Kahit na agad yung buntot. Ayan o. So, hindi aabot sa order ng umorder sa atin yung ating pangkabit, kaya kung ano na lang abutin ito guys. Kung ilan na lang yung abutin. Kasi kukunti yung patibong kong ginagamit. Ito pa isa guys eh. Hindi siya gumalaw. Ay, kaya pala nagbutas siya ng iba oh. Hindi ko natakpan sa ilalim. Sayang. Sayang nun. Ayan, laki ng high tide. Dito yung isa guys. Ay, hindi rin gumalaw guys. Sayang. Yeah, kukunti pa yung ating huli. Hindi aabot sa kuta. Ito pa iba sa unahan. Ito guys ah. Hindi rin gumalaw. Yun lang. Problema. Pasukin natin dito sa loob. Meron dito sa loob eh. Ito guys, meron.
Ayan. Good size. Ito yung isa. Ito. Ayos, may laman din. Ayun o, good size din. Ano ba iba sa labas? Ayan guys, hindi rin gumalaw. Patay tayo dyan. Kukulangin to guys. Wala pa sa 10. Ito wala rin oh. Patay tayo dyan. Ay naku, wala rin. Wala rin guys. Ito meron. Good size na rin. Mahina ng sampa guys. Kahit malaki yung low tide, high tide. Ito meron. Maliit pa. Goods na rin yun. Ito wala rin guys. Naku po. Mahina ang benta nito. May dalawa pa dun guys.
Yeah, wala rin. Ay, patay tayo dyan. Kung kailan may order. So, napakahina guys. Wala rin. Malas. Wala rin guys, oh. Ito wala rin. Ito mayroon. Mahina guys. Hindi tayo siguro umabot sa quota. Kailangan kasi maka 20 pieces tayo. So, hindi naman siguro abot ng 20 to. Bahala na kung ilan na lang yung pag-abutan. Kunin muna natin siya dito. Sayang. Yan guys, oh. Laki pa naman ng high tide. Abot dito. Yan guys, at lilinisan ko muna at dadalhin ko na rin doon sa nag-order. So sana umabot man lang ng 10. Yan lang guys, mamaya na lang. So ito na nga siya guys, bali nalinisan ko ng lahat. Ayan oh. So matataba naman. Ayan mga aligi oh. Bali 8 piraso nga lang pala to. At goods na rin naman, 100 pesos na rin. Hindi na masama. Kaso hindi tayo umabot sa order niyang 300 pesos. So wala pa sa kalahati ito ng order niya guys. Ganun talaga, wala tayong magagawa. Mahina yung sampa. Ayan sa dami ng ating itinaan. Bali 24 pesos yan. So 8 piraso lang yung sumampa. Ayun, laki pa naman ng high tide. Goods na naman yan guys. Hindi naman sama.
Yan lang guys. At see you on next video. Bye bye. Thank you.